Hello, love.
Oh, hello.
Nandyan ka naman sa ano, sa market. Bumili ka na lang ng ano, napkin.
Napkin ra?
Bumili ka ng napkin. Isang balot ha. Tapos, with wings.
Anong naa man balot?
Basta yun na yun, isang balot with wings. Tapos, ang pangalan, oh, at saka ano, tawag dito, sister. Napkin, isang balot, sister with wings. Ha?
Oh. Diyan ba?
Sa'yo na yun. Ingin.
Anong naa man balot? Pagngan man noon ko noon.
A few moments later.
Ay. Nisa, may gani kay nasugatan ti ka ba?
Ay, misanisa ra uli kasi mong maguwang no, pakon ti karon.
Aw, Ate Nisa.
Mm.
May nasugatan ti ka.
Diin man ka.
Kay adtuon ta ka sa inyong hanta.
Kay?
Kay gipapalit man ko sa mga igsuon og kanang usa ka balot, usa ka napkin,
Mm. Mm.
og sister with wings. Dalhon ti ka. Kay murag ikaw jud to iyang pasabot nga sister niya nga with wings. Liwat mo kana?
Kita na ako'y pako.
Buntag pa man wala pagurong gawas. Oh.
Ah, basig mo niya pasabot.
Basin. <laughs> Basin siguro. Tana, kuyog na to. Dito, dito na. Kay ato sa mo ah.
Asa ta oy? Kay?
Asa mo ah sa iyang giabangan ba? Kay dalon ti ka. Gipangita man kaniya nya mo hapit lang sa ko dito kanang balot o kanang napkin. Lab.
Tagal.
Hmm.
Ba't kasama mo si ate?
Mm. Pari-ari ko nimo diri, manguntana ka nganong kauban ko.
Tara.
Inutusan ko lang siya. Bumili ng napkin.
Tara, napkin. Og usa ka balot. Oh.
Ba't may balot?
Ano man ka? Palit ko usa ka napkin nga usa, usa ka balot og nga nya, sister. Sister nimo oh, kidana nako may ingon mo sister with wings.
Eh?
May ingon nimo. Pareha man mo.
Sabi ko, bumili ka ng napkin isang balot.
Nay. Mao gani.
With wings.
Mao bitaw.
Sister nga ang pangalan. O, ito, sister nga to.
Wala lang ko ning kuan og oh, si sister. Di, mao ra gihatag tindira. Nya na ray mong sister. Nya with with wings man na ang nasa na nako ma igsuon mo mo pareha jud mo kanang mga iso og pako ba.
Wa mo nagkalima o eh, mga animala mo. Animal kayo mo.
Na.
Ang bobo mo talaga. Sabi ko, bumili ka ng napkin, isang balot with wings, sister.
Oh.
Ba't may balot?
Gani usa ka balot, usa ka ah, napkin nga with usa ka balot, usa ka napkin. Sister nimo. Ana agad sister.
Labara, labara ninyo eh.
Ibig ko sabihin, napkin. Sister with wings, isang balot.
Wala kay
Hindi balot.
Labara jud ninyo diyan duha, bahala mo diyan duha eh.
O, ikaw bumili, ikaw, guma, ikaw gumamit yan.
ano ako may paggamiton nimo. Mo na diha giingnan ka pag-practice og Bisaya. Di di magug ka mag Bisaya gud. Mga diha.
Inis ka talaga.
Mangnugo ka og nugo kag balot og napkin nya masuko ka karon dalan kag balot og napkin. Saan man taon ka tanaw naong nimo murag piso sapato.